Doctor Vito, saang pagkain naman natin maaaring makita ang vitamin B complex? Ito po kasi karaniwan natin nire-request sa mga doktor na tayo po ay resetahan nito at saang pagkain naman po natin ito maaaring makita. Una, bakit nyo kailangan kumain ito? Dahil mayaman po sila sa vitamin B complex. Number one na rason is ito po ay source ng immune function. Ibig sabihin, ito po ay nakakatulong sa atin para patibayin po ang ating resistensya. Particular po dito ang vitamin B six, yung pyridoxine. Ito po ay tumutulong sa atin para palakasin ang ating resistensya kung tayo po ay may malubhang karamdaman. Pangatlong function po ng vitamin B complex sa na makikita natin sa mga pagkain is yung for brain development. Kadalasan kasi kapag kumakain tayo ng mga pagkain masustansya sa B complex, ito po ay nakakapag-enhance ng performance ng ating utak para makapag-solve tayo ng problema sa word at sentence formation. At pangatlo kapatid is for disease prevention. Kapag ikaw po ay umiinom ng mga supplements or kumakain ng pagkain na mayaman sa B complex, it gaya ng vitamin B six and B twelve, ito po ay nakakatulong sa atin para pababain po ang pagkakaroon ng sakit sa puso at ibang type po ng cancer. So anong mga pagkain po ang mga dapat nating kainin na mayaman sa B complex? Number one, yung whole grains, kagaya po ng pagkain ng ating brown rice. Pangalawa is subukan natin kumain po ng nilagang itlog dahil sila po ay mayaman sa vitamin B five and vitamin B twelve. Yung mag-consume ka ng two large egg provides forty-six percent of daily vitamin B twelve and thirty-nine percent of vitamin B two. Pangalawa, itong mga legumes natin makikita po sa mga beans ay sila po ay mayamang source po ng vitamin B twelve na nakakapagpababa po or vitamin B na nakakapagpababa po ng sugar and ng ating cholesterol. Pang-apat po, kadalasan pag sinabing citrus fruits, ito po ay vitamin C. Meron po sa mga citrus fruits gaya ng orange and lemons, meron silang six vitamin na makikita natin. Number one is yung vitamin B one, B two, B three, B five, B six, and folic acid. Panglima, ang isa pang mayamang source po ng vitamin B complex is yung avocados. At least twenty vitamins and minerals na meron po dito. Kapag kumakain po kayo ng avocado, meron silang iba pang mga benefits for eye protection, pampababa na ating timbang, pag-enhance ng ating boost ng ating mga mood, pampalakas. Ito po ay nakakatulong para sa ating puso at pagpapatibay ng ating buto. Pang-anim na source po ng vitamin B complex ay makikita niyo po sa pagkain po ng meat, poultry, and fish. Kadalasan mas mainam po na ang mga kinakain nating mga meat or karne ay yung ating pong inaalaga ang mga hayop para sa ating pangkonsumo, kung saan ito po ay natural nating pinapakain ng mga pagkain. Pangpito kapatid, yung mga cereals no ating mga kinakain Pwede rin naman pong mga oatmeals na sila ay mayaman sa vitamin B complex, sa B one, B two, folate, and B twelve. Pangwalo, maaari po tayong kumain po ng mga animal liver sa ito po yung mga atay, atay ng manok, atay ng baka na mayaman sa B one and folate. At kadalasan, kailangan lamang natin ugaliin na ito po ay kakain natin paminsan-minsan, wag lamang pong sosobra. Kaya ito po yung mga pagkain na mga dapat nyong kainin na mayaman po sa vitamin B complex kung talaga pong kayo ay malayo sa mga butika, sa mga hospital na makakapag-provide po ng mga gamot na to at supplement. Ito po si Doctor Vito, ang inyong Mindorenyong manggagamot.